Alright, maayong adlaw, no? Ug welcome na pod sa usa ka content, no? Which is ato karon diri hisgutan about the um, full storage sa atong Gmail. So ang problema ani is na may Gmail, of course, and full storage na, dili nakaka-send og messages o dili nakaka-mail og uban pa, no? Kung naay nag-importanteng nag um nag uh, send mo og email, di nakakadawat. Unya kung mo respond, makadawat ka, unya mo response ka og message nakagi-attach nga file, dili ka ka-send it because full storage. So ngano diay ito? Alright, so ato na karong hisgutan diriya. Okay, so hingani ang mahitabo: you're out of storage and will stop receiving email. Okay, di na gid ka ka-receive og email it because if you try to look at one hundred percent full na ang fifteen gig, no? Okay, ngano din ang hitabo, no? So if you try to look carefully diri sa ubos, na anay M, no, for email, ana ay photo ko, no? Then uh, mga PowerPoints, uh, slides, form, et cetera. Then upload food file sa Google Drive, no? So nay upat ka buok application nga nag-hold og data ani. Okay, mao nang fifteen gig. So dili ra email ha. So upat ni ka buok application gikan sa Google nga kining fifteen gig, it is free nato gamiton nga pwede ta magbutang og storage. Of course, sa mga Android user na siya. Okay? Hindi, in the way nga gigamit po nato sa desktop, di ba? Mo login mo desktop kay mag-contact email, di ba? And it happens nga dili na ta ka send. Okay? May problema mo gawa even sa computer or sa tablet or sa phone, di ba? Ano ang problema? Ang senaryo ani, uh, gidelete ninyo ang mga images, uh, video sa inyong phone or sa inyong tablet, di ba? Kay tungod kay ang gigamit nimo pag-email imong phone or imong tablet, di ba? So nag-delete ka og video. Nakurot nag-delete nimo ang video sa imong phone, sa imong or C P sa imong tablet, di ba? Pero mao gyapon problema. So mao ni siya ang senaryo ha. Ang data sa phone wala ni labot. Okay, nga naman storage man ni, online storage man ni siya. Okay? Automatic kung naka-sync na siya, naka-sync, makita na sa account sync nato sa settings sa atong phone kung naka-on na siya. So automatic ang photo sa atong phone, no? Nag-picture-picture ka og nag-video and then uli ka sa bahay, naka-internet, no? Anya, since naka-on sync na, it will automatic upload sa cloud sa Google Drive. Tanan nga storage, the email, the photos, upload videos, Google Forms, um, slides, doc sheets, tanan mo-upload na sa Google Drive. Pero mostly kay nakasync man na sa atong phone, no? Automatic upload na ang picture o ang video. So, okay? So, atong tan-awon, Kay nakita fifteen gig, no? So I will demonstrate, no? Um, mo-open ta og Gmail na to, ano, which is si Google Drive na lang. Okay, Google ato i-click google dot com, makita na to diri ang part kini sa upper right, no? So ato lang i-click ning Drive. Okay? So just click the drive. So mao ni tanan no, makita na to sa, uh, sa I am using the laptop, no, para makita na to. So ang ako karon katong nakita to nga picture is just sample naman to, no. So naay five gig out of fifteen, pero ang most inyo na hort nag fifteen gig, no. So atong tanan diri ang storage. Okay? So ang storage makita na to pinaka most common na Google Drive, Google Photo ug Gmail. Kining Google Photo mao ni ang mga photos nga gikan sa imong phone. Unya pod kining Google Drive, kung nagamit ka Google Drive, like for example nigamit ka og laptop, naka video gi-upload, no? Or ang video mismo sa inyong phone automatic na upload ari gina mismo sa Google Drive. Okay? Google Photo. So makita na to diri anak ron ini clean up, no? So napuno naman na siya. So mo ni ato Gmail na one gig ra, no? Including all the attachment, one gig ra, no? So the video kini siya. Okay? All the images and media na ka-install diri ah. Okay? Google Photos walay sulod, no? So ato i-clean up space. Mao diri diri ta mag-clean up space. Ito na click ng clean up space. Unya, uh, o kung importante ni mag mga data, no, na naka-importante mga data, you can just buy the offer, no? Na-offer diha nga one month free na ay one hundred gig storage sa tanang file and photos or videos, no? Pwede na ito maggamit, no? So, click lang sa offer. Okay, ato lang example ang direct offer, no? But basta itong bayad ka. Ha? Dahil bayaranan i um, eighty-nine per month, no? Basic na siya, one hundred gig. Andiya mo mo renew na every month tag eighty-nine. Okay? eighty-nine kada buwan. Okay? Para ka sa standard mao na, no? Okay. So since it is free fifteen gig na hurot na nimo gamit, no? Balik ta karon sa uh, Google One. Okay, sa Google One na makita na siya. Nakay apps ka Google One, makita an apps ka Google One na number one dira. Okay, we'll click o kung P C imong gamit kini, click lang tong Google Storage, click lang storage, click ning clean up storage, mogawas ni, ni-click na dira, mogawas tong Google One. Nga makita na to diri ang mga clean up suggestion na to, okay? Okay? Atong mga email, kamay ng email. Okay, mga attachment dira. Okay. Arita sa largest file. Click, ni-click na tong review.
Makita na diha mga video naka-attach, no? Naka-attach. Okay? Makita pa no pila ka M B ang every video. Like for example, this one four hundred M B, three hundred, okay? So dako kayo. So kung mag-delete ka na, like for example, um, um, atong sample diri no na atay five gig, no? Mag-delete ato ning delete on sample ni. Kini, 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 kini. Kini video. It worth one gig, no? So gato nang i-delete, delete na siya. I understand it will permanently deleted na siya. Okay? Permanently deleted na nato. So it is one gig pa, no? So we'll go back sa storage. Ato nang i-click ng storage, niya ato nang i-refresh na refresh. So balik na siya og four na lang, di ba? three na lamang kapin. Di ba? Di ba five gig man tong atong nagamit. So nag-delete ta, himo lamang three na lamang no kay nag-delete man ta. So nga na lang pag uh, pagbalik nga makagamit pa ta sa atong Gmail, no? Delete the images or the video ang dili na magamit para ma-solve ni nga error. Alright? And I hope that this uh, uh, video it help you. That's it. Peace out. Woo.